Hi guys! Samahan nyo na naman kami. Nandito na naman kami sa may Tanza, Cavite. At mag-hi naman tayo dyan. Ito nga pala yung kuha namin dito sa may uh, resort ng Villa, Villa Buena, Buenaflor. Villa Buenaflor. So, mura lang naman po ang entrance dito, one fifty each. Pero yung cottage nila is three hundred. Pero sa panahon ngayon, ito na yung pinsala ng Bagyong Carina. Umakyat yung ano, buhangin, binaha sila dito guys. At ito yung uh, problema nila ngayon, sira yung mga uh, table nila, nawala ng paa, kaya niligpit muna nila at saka na nila daw ayusin pag hindi na magbagyo. So, yan ang naging result ni Carina. Carina. Ang ganda po guys dito. Mal- maluwag yung area, tapos uh, yun nga lang, mahangin ngayon at ma maalon. Pero ang ganda po guys ng ano, ng view. Tsaka hindi siya mainit. Kaya lang hindi kami naligo kasi sobrang alon, tapos parang medyo madumi yung dagat. Kaya viewing lang kami guys. Shout out nga pala sa mga friends ko kay YouTube. And don't forget po, mag-subscribe din po kayo sa aming YouTube channel. And mag-iwan ng comment para mabalikan ko din kayo. Thank you sa panonood.